So, ayan, kaninang tanghali ko pala ito ulam guys.
Ito
So, dalawang pirasong ano lang to, pork chop nyo.
Ito yung madali ang sarap.
Hiwa ko lang ng dice dice. So, ayan. Siyempre, ginisa ko muna to lahat, no?
Ayan.
Sibuyas, bawang, at yung karne.
Ito,
Siyempre, dinice dice ko lang din yan. Good for two person lang to mga guys. <laughs> So, ayan, no. Niluto ko muna mabuti yung karne bago ko nilagay yung mga gulay-gulay. At syempre, naglagay ako dito ng tomato sauce. Pero ang ending, paubos na kaya nilagyan ko ng tubig. At lagi, uh, ayan o. <laughs> Syempre, naglagay na rin ako ng kaunting uh, banana sauce, kaunting toyo. So anyway guys, nilagyan ko na pala ng um, salt and pepper, kaunti lang. Para naman lasa-lasa talaga, no? Yung ano talaga manuot yung lasa sa karne. And then haluin lang ng mabuti. So ayun na nga, no, nagkaano ako. Nagkasingaw yung labi ko. Pero yung tawag nila dito sa ano, singaw, grabe yung singaw nila dito guys, cancer. Nagulat tuloy ako, cancer. Ay Diyos ko. Ah. <laughs> Nagka-cancer daw yung labi ko, buisit. So ayan, haluin lang mabuti. So nakakatakam naman to. So ito yung um, ginagmay na walang atay. At syempre naglagay ako ng kaunting tubig. Kaunti lang kasi pang ano lang, para talaga maluto yung gulay din. Ayan. Dahil nag-reduce na yung ano, yung sauce, inilagay ko na ang green peas at ang ating bell pepper o capsicum. Haluin lang mabuti. So hinayaan ko lang muna to guys ng mga five minutes at least.
Alright, I'm done.